Hello everyone, this is again Professor Vincent Torre Bongolan. Alam nyo ba mga <laughs> kaibigan na itong si uh, Philippine Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro ay tinawag na butangera <laughs> ng isang uh, political uh, strategist na si uh, Mister Malou Tiquia. Eh, paano nga naman hindi tatawagin na butangera? Eh, hindi niya alam yung kanyang trabaho bilang isang uh, A S E C, no? At hindi niya alam kung ano nga ba ang uh, tungkulin o ginagawa o dapat gampanan ng isang press secretary. Obvious naman kasi mga kaibigan, ang uh, press secretary ay uh, ito yung kumbaga nagbibigay ng mensahe sa taong bayan. Ang mensahe na kanyang uh, sasabihin o ipapaalam ay ang mensahe po ng Pangulo. Ibig sabihin, kung mayroong uh, message si uh, President sa publiko o sa masa, yun po ang kanyang sasabihin sa kanyang mga press briefing or press uh, conference, no? Hindi siya pwedeng magsalita at uh, magsabi ng isang bagay na hindi po galing sa Pangulo. Yun po ang trabaho ng isang press secretary. Ang nangyayari po kasi ay parang uh, yung opisina po niya, no, yung opisina ng Philippine Communications Office ay ginawa po niyang uh, parang ano, ginawa po niyang uh, parang vlog, no? Dahil meron po siyang uh, vlog, no? Kung inyong matatandaan, si Attorney Claire Castro ay isang uh, T V host and at the same time, a vlogger, no? Kaya nagagawa niya po, no, yung mga, kumbaga, yung kung ano po yung usually na ina-upload niya sa kanyang YouTube channel, ay yun po yung nangyayari na inia-apply niya sa kanyang trabaho bilang isang press secretary. So, ibig sabihin, kinakalaban niya, kinakalampag niya, kumbaga ay uh, binabanatan niya ang uh, mga kaaway niya, no? Uh, kahit hindi po iniutos at kahit hindi mula sa bibig at sa kautusan ng Pangulo, ay kumbaga na may personal po siya, kumbaga kung ano yung kanyang opinion. So, to cut the story short, yung trabaho po niya ay uh, kumbaga para ng isang uh, tungkulin No, parang ano na eh, parang vlog na. Okay, parang vlog na siya.
Si Usec Castro tumatayo sa entablado ng gobyerno, Philippine uh, uh, Communications Office, eh, P C O. Undersecretary ka, binabayaran ka ng taong bayan. Hindi para maging butangera, para mag-explain ng programa ng Pangulo kung ano nang nagawa sa mga problema natin. Pero nakita natin, simula nang siya'y uh, ninumbrahan, abay talagang left and right. Ngayon, masusustain ba nila ito? Ah, uh, inintroduce siya at the start of the campaign. Talagang strategic yung paggaganyan niya. Talagang dinesign nila to be such. So ang tanong ko, ang kampanya ay referendum ng nakaupo. Tuwing nagbubuka ng bibig si Usec Castro, mas lalong nagagalit ang tao. Diba? Mas lalong naghihimutok, bakit ganito ang tagapagsalita? Bakit walang gawin kundi tirahin ng tirahin ang mga Duterte? Makita mo yung pagtira niya eh. Ang layo na eh. Binabalik niya. So, binabal- rine-reverse niya. Her role is to destroy the Duterte name. That is her role. It is not even to add up to the accomplishment of the president. Hindi bumabalik. Hindi sinasabi na, alam po nyo, kaya nung inaugural, ito ang plano niya. Walang ganon. It's all a contrasting message at tirahin ang mga Duterte. Uh, sa tingin ko, yun ang pinakamalakas na kampanya na gagawin para ang mga kandidato ni Presidente Duterte at ni Vice Presidente Duterte ay mailagay sa posisyon.
So yun na nga guys, no, yung tawagin kang uh, butangera, ba, masakit yun. Bakit? Kasi ito po ay uh, nagre-reflect lamang na uh, itong si uh, Asec Castro ay walang ginawa kundi magngangawa ng magngangawa sa harap po ng press. Pero yung kanyang mga pinagngangawa ay hindi na po related doon sa kanyang trabaho. Kaya po tinawag siyang butangera. Kasi lumalampas na po siya doon sa uh, boundary na kung saan ay dapat lamang gawin at iasal ng isang press secretary. Nakakalimutan yata ni Attorney Claire Castro na siya ay nagtatrabaho sa opisina ng uh, gobyerno, sa Office of the President. At uh, ang kanyang sinasahod ay uh, nanggagaling mula sa tax na ibinabayad o kinakaltas ng mga, ah, ng gobyerno sa mga empleyado, no, sa mga private workers or employees. So ibig sabihin, itong si Attorney Claire Castro ay pinapasahod po natin. So pinapasahod po natin siya para gampanan niya yung trabaho bilang press secretary ng, ah, Pangulo, tagapagsalita po ng Pangulo. Siya po yung magko-convey ng message ng Pangulo sa taong bayan. Kaya lang, ang nangyayari ay, ah, naging ano po siya eh, kumbaga namemersonal na po siya. Ibig sabihin ng namemersonal, kumbaga yung sinasabi po niya ay, ah, personal na po niyang pag-atake, no, sa mga politiko, no? Kagaya po ng ginagawa nga niya sa kanyang, ah, ah, T V station at sa kanyang, ah, vlog. Kumbaga, ano na yung mga tirada po niya, pansarili na. Ah, hindi na po healthy yan dahil, ah, beyond na po sa kanyang, ah, duties and responsibilities. Kaya naniniwala ako talaga na hindi lahat ng abogado matalino. Yung iba, syunga. Oo, syunga-syunga.